Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PNP nakatutok sa relief at rehabilitation operations sa epekto ng malakas na lindol sa Cebu. Senador Mark Villar handang makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng ICI kaugnay sa mga flood control projects. Baguio City Mayor Benjamin Magalong naniniwalang credible pa rin ang investigasyon ng ICI kahit nag-resign siya rito. Mayor Basti Duterte naman ipinadidisbar sina DOJ Secretary Remulla at Defense Secretary Teodoro. At Bagyong Paolo bahagya pang lumakas bago ang inaasahang paglandfall bukas ng umaga.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, October 2, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Bahagya pang lumakas ang Bagyong Paolo. Huling namataan ito sa layong 480 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. Taglay po ng bagyo ang lakas ng hangin aabot sa 85 kilometers per hour at bugsong aabot naman ng 105 kilometers per hour. Dahil naman sa sama ng panahon, nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang Isabela, northern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at northern portion ng Aurora. Signal number 1 naman, dyan po sa Cagayan, nalalabing bahagi ng Quirino, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, ang Apayao, Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, northern portion ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija at nalalabing bahagi ng Aurora. Signal number 1 din sa northern portion ng Bulacan, northern portion ng Pampanga, sa northern portion ng Quezon, kabilang po yung Polillo Islands, Camarines Norte, yung northern portion ng Camarines Sur at Catanduanes.
Ayon naman sa PAGASA, inaasahang maglalandfall na ang bagyong Paolo sa Isabela o northern portion ng Aurora dyan po sa bukas ng umaga. Posible na rin itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa Sabado ng umaga. Mga kabrigada, maging handa dahil inaasahang mas lalakas pa ang bagyo at maging isang severe tropical storm ngayong gabi o bukas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sa gitna ng matinding pinsalang iniwan ng malakas na lindol sa Cebu, nananatiling mapayapa ang sitwasyon roon ayon po yan sa Philippine National Police. Wala rin umanong naitatalang karahasan o looting ang PNP sa probinsya. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa gumuhong gusali hanggang sa mga nasirang kalsada, abala ngayon ang Philippine National Police sa pagtulong sa relief at rehabilitation operations sa Central Visayas. Batay sa tala ng PNP, umabot na sa 2,250 na mga pulis ang kanilang idineploy sa Cebu at mga karatig lalawigan. Kabilang dito ang augmentation mula sa Police Regional Office 8, Negros Island Region at iba pang support units. Bukod sa pagtitiyak ng seguridad at kaayusan, katuwang din sila sa distribusyon ng ayuda at pagresponde sa mga nangangailangan.
Concentration po natin ay relief and rehab operations na lang po. Kaya nanatili na full alert pa rin po ang PNP. Counted na po lahat ang missing po. Mula pa noong gabi ng Martes, naka-alerto agad ang ating kapulisan sa gitnang Visayas at patuloy na nakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya sa search and rescue, pagbibigay ng agarang tulong at pagpapanatili ng kaayusan sa mga apektadong lugar.
Sa kabila ng kanilang pagtutok sa seguridad, hindi rin nakaligtas ang ilang himpilan ng PNP sa pinsala sa Cebu. Umabot sa 34 na police stations ang napinsala ng lindol, habang 37 PNP personnel ang direktang naapektuhan. Wala namang naitalang insidente ng karahasan o looting sa probinsya matapos ang pagtama ng malakas na lindol.
There have been no reports of gender-based violence or looting incidents in the aftermath of the earthquake. The PNP maintains a strong presence in affected areas to ensure law and order and to prevent any opportunistic crimes from occurring during the recovery period.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Bumisita naman ngayong araw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Cebu para personal na tingnan ang pinsala ng 6.9 magnitude na lindol at makausap naman ang mga naapektuhang residente. Kasabay nito, nagbigay din ng Pangulo ng higit 200 million pesos na tulong pinansyal sa mga apektadong lokal na pamahalaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumapag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw sa Ground Zero ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Unang tinungo ng Pangulo ang Bogo City, malapit sa epicenter ng lindol, kung saan ininspeksyon niya ang mga bumagsak na housing units sa SM Cares Village sa Barangay Polambato at nakipag-usap sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Matatandang itinayo ang housing project noong 2014 para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. Pinuntahan din ng Pangulo ang Archdiocesan Shrine and Parish Church of St. Vicente Ferrer sa Barangay Bungtod na nagtamo ng matinding pinsala at ang City of Bogo Science and Arts Academy sa Barangay Cogon na naapektuhan rin ng lindol. Nag-inspeksyon din ang Pangulo sa Cebu Provincial Hospital sa Barangay Taytayan kung saan pansamantalang nagsasagawa ng gamutan sa parking lot ang mga staff dahil sa dagsa ng mga pasyente. Kasama ng Pangulo ang ilang miyembro ng gabinete, kabilang sina DPWH Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DepEd Secretary Sonny Angara, DOH Secretary Teodoro Herbosa, DOT Secretary Cristina Frasco at DOE Secretary Sharon Garin. Pagkatapos ng site inspection, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang situation briefing sa Bogo City Hall kasama ang mga lokal na opisyal. Dito inanunsyo niya ang pagbibigay ng higit 200 million pesos na pondo mula sa Office of the President para sa agarang rehabilitasyon. 50 million ang nakalaan sa Cebu Provincial Government, tig 20 million para sa Bogo City, San Remigio at Sogod, habang tig 10 milyon para sa Medellin, Bantayan, Daanbantayan, Madridejos, Santa Fe, Tabogon at Tabuelan. Dagdag pa rito, tig 5 million ang inilaan sa mga hospital na pinatatakbo ng LGU at 20 million para sa hospital ng Department of Health. Binigyang diin ng Pangulo na layo ng pondong ito na mapabilis ang pagbangon ng mga apektadong lugar at matugunan ang agarang pangangailangan ng mga residente. Pinuri rin niya ang mabilis na pagtugon ng mga lokal na pamahalaan at tiniyak ang patuloy na pagtutulungan ng national at local governments.
Tapos kapag magre-release kami ng konting tulong both from the Office of the President, yung aking the amounts that I enumerated earlier, both from the Office of the President and in the form of LGSF or Local Government Support Fund.
In the amounts of, well, 150 million for the province, 75 million for the other towns, and maybe smaller amounts for those depending on the need. And I assured all of our local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Pag alis, baka naman isipin niyo na pag alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with the leaders, the local leadership, to make sure that maganda ang takbo ng ating rehabilitation and all the support na binibigay natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, personal na nagtungo si Vice President Sara Duterte upang makiramay at iparating ang tulong mula sa Office of the Vice President sa mga bayan sa Northern Cebu na matinding napinsala ng magnitude 6.9 na lindol. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na pinangunahan ni Vice President Sara Duterte ang pamamahagi ng tulong sa mga pamilyang biktima ng magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa Cebu noong September 30. Kasama ng Office of the Vice President, naghatid sila ng food packs, malinis na tubig, hygiene kits at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga bayan ng Medellin, San Remigio, Bogo, Tabuelan at Tabogo. Batay sa tala ng OVP, nakapaghatid na sila ng 2,000 relief boxes, 3,100 rice assistance packs at 1,500 na kilo ng bigas para sa mga apektadong pamilya. Kasabay nito, tiniyak ng Vice Presidente na magpapatuloy ang relief operation sa mga susunod na araw sa tulong ng local government units at iba pang katuwang.
Pinapaabot namin yung pakikiramay namin sa mga pamilya ng mga namatayan at pinapaabot rin namin yung aming pagsuporta sa mga apektado noong lindol, yung mga nasira ang mga bahay at merong mga nasira na mga kagamitan.
Bumisita rin ng Vice Presidente at nakiramay sa burol ng mga nasawi sa lindol. Bilang dagdag suporta, inatasan din ni VP Sara ang OVP satellite offices sa Panay Negros at Eastern Visayas na maging handa sakaling kailanganin ng dagdag na manpower at supply. Sa pamamagitan ng mas pinaigting na koordinasyon sa mga LGU at community partners, layunin ng OVP na maabot ang pinakamaraming pamilya, lalo na yung mga nasa malalayong barangay na lubos na naapektuhan ng lindol.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Ngayong araw naman, inimbitahan na ng ICI si Senador Mark Villar para sa kanilang pagdinig. Pero bago pa man lumabas ang imbitasyon para rito, tiniyak na po ni Villar na handa siyang makipagtulungan sa nasabing komisyon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni dating DPWH Secretary at ngayon Senator Mark Villar na handa siyang makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Anya, ang pagsuporta niya sa investigasyong ito ay nagpapakita lang daw ng kanyang pagnanais na makatulong sa pagpapakita ng transparency at maging good governance. Kamakailan sinabi ni ICI Executive Director Brian Hosaka na ipapatawag o ipapasubpoena nila sina dating House Speaker Martin Romualdez, dating Congressman Zaldy Co at maging si Senator Mark Villar sa kanyang susunod na pagdinig para magbigay linaw daw tungkol sa budget insertion at maging sa kickback scheme sa mga infrastructure deals. Samantala ngayong araw ay naglabas na nga ng mismong sulat ang ICI para imbitahan ng naturang senador. Kaugnay nga nito, nilinaw naman ni Villar na wala siyang direkta o di kaya indirektang ownership o controlling interest sa mga kumpanyang sumali nga sa DPWH project. Dagdag pa niya, sa kanyang termino bilang kalihim noon sa DPWH ay walang sinuman sa kanyang kamag-anak ang nakakuha ng kontrata mula sa gobyerno. Sa naging pagdinig naman ngayong araw sa Senado ay ibinahagi ni dating ICI Special Advisor Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang mga natutunan niya sa napakaikling oras niya sa ICI.
Overwhelming. One thing that I found out is I anticipated that it's widespread. But the level, the depth, and the magnitude is really overwhelming. That hindi mo kakayanin ng isang taon, dalawang taon to investigate because it's in thousands of cases. Sabi ko nga, it became a cottage industry. Sa isang probinsya nga lang, eh, sabi mo, isipin mo mga 50 ghost projects, 40 ghost projects. O kaya undocumented na mga projects, umaabot sa 9,000. Sa isang probinsya pa lang yan. Paano pa kaya sa ibang probinsya?
Samantala, nabanggit naman ni Magalong na kaya siya bumaba sa pwesto ay dahil sa di umano'y below the belt na accusation laban sa kanya tungkol nga sa naging palpak na proyekto ng Discaya sa Baguio. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nanindigan si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nananatiling mapagkakatiwalaan ang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa pagsilip sa maanumalyang flood control projects. Ayon po kay Magalong, naniniwala siyang magiging maayos ang investigasyon, lalo pat naroroon sina Secretary Babes Singson, retired Supreme Court Associate Justice Chairman Reyes Jr. at tutulong din si dating Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin. Hanggang nagpapatuloy umano ang investigasyon, magiging credible ito. Dagdag pa niya, wala siyang nakikitang may nako-cover up at para sa kanya ay walang anomalya sa pagtalakay sa investigasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Tinawag naman na pambubusabos sa hustisya ang ipinasang resolusyon sa Senado na layong ipanawagan sa International Criminal Court o ICC ang pagsasailalim kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest. Dapat umanong ituloy ang prosekusyon sa dating Pangulo na anila'y isang mamamatay tao. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ng Makabayan Bloc sa Kamara ang resolusyon na nananawagan sa International Criminal Court o ICC na pagbigyan ng interim release kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at isailalim siya sa house arrest. Ayon kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, hindi ito pagpapakita ng makataong hakbang kundi isang pagtatangka na harangin ang hustisya at protektahan ang isang mamamatay tao na responsable umano sa libo-libong biktima ng extrajudicial killings. Hindi anya ito tungkol sa awa o karapatan at sa halip ay malinaw na pagtatakip sa mga krimen ni Duterte at pambubusabo sa hustisya para sa pamilya ng mga biktima ng madugong war on drugs. Inilarawan ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co ang Senate Resolution No. 144 bilang isang pagmamaniobra sa politika na ginawa para protektahan ang dating Pangulo at ang mga kasabwat nito mula sa pagharap sa international justice. Mistulang mas pinagtutuunan pa umano ng pansin ng Senado ang pagtatanggol kay Duterte kaysa tiyakin ang hustisya sa libo-libong biktima ng state-sponsored killings. Insulto naman para kay Gabriela Representative Sara Elago ang resolusyon at kabalintunaan dahil ang isa sa mga sponsor na si Senador Bato de la Rosa ay pinangalanan bilang potential co-perpetrator sa ICC document na nagsasaad ng tatlong counts ng murder laban kay Duterte. Binigyang diin ni Elago na double standard ang ipinamalas dito ng Senado dahil pagdating sa mga matatanda na nakabilanggo o yaong mga political prisoners na mga mahihirap, may sakit at walang kapangyarihan ay wala ni isa ang nakinabang sa anumang resolusyon. Kaya naman ang panawagan ng Makabayan sa ICC, ituloy ang prosekusyon at paglilitis kay Duterte ng walang kompromiso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, naghain ng reklamo si Mayor Baste Duterte laban kina Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Defense Secretary Gilbert Teodoro, Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty. at Prosecutor General Richard Anthony Fadullon. Inihain ang disbarment petition ng abogadong si Attorney Israelito Torreon. Ito ay kaugnay sa umano'y pagkidnap sa kanyang ama para maipadala sa International Criminal Court sa The Hague. Ayon sa kampo ng alkalde, napagdesisyonan na ng mga Duterte na mag-file ng disbarment complaint laban sa naturang mga opisyal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 84 days to go na lang, Pasko na. Mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.